At kung may hiwaga, may Endkanto, may DIWATA, may Empakta!
Tanong, tanong, Tito Boy, tanong.
Kumain na ba kayo? Kumain na kayo? Now na!
Wala, wala pa. Second, second question mo na.
Maraming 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 salamat. In fact, ah, meron pa ako tatanungin sa iyo kasi ang daming ano buzzer na nakatutok sa iyo.
Oh, tanong mo, tanong.
Wow!
Oh.
Masyado kang nilalatigo, masyado kang ah, pinapadapa ng mga buzzer.
Oh.
So, itong ano itong katanungan kasi ang daming buzzer sa'yo nakikinig.
Titi boy, huwag kang atras ng atras, abante, abante.
So, dito, dito, dito kasi ang dami nagtatanong sa'yo. Yung mga buzzer nagtatanong kung bakit si DIWATA, ay si Empakta, kumaliwa ka na raw kay DIWATA.
Okay, mama. Empakta. Ay, hindi.
Pero wait, quiet, quiet kasi marami nagtatanong.
Oo. Tama, tama
Kasi
Sige, sige.
tayo.
ang sabi, si Madam DIWATA, kasi siyempre pinapanood ka ni Madam DIWATA, minahal ka, binihisan ka, pinaliguan ka, binigyan ka ng kalahat ng anumang uri na ibinigay ni Madam DIWATA sa'yo.
Oo.
Tapos bakit bakit mo raw
Ah.
Yo.
tinalikod si Madam DIWATA?
Ah, yan na naman, isang chapter na naman na tanong
Ah,
O yan.
yan. O, isang sentence lang.
unang-una,
Sagot.
Oh.
unang-una ho sa lahat, tauhan ako ni Mama DIWATA at hanggang ngayon, mananatili akong taga-suporta ni Mama DIWATA. Mahal na mahal ko si Mama, alam na alam niyo naman kung ano ang mga nagawa niya sa buhay ko. Nagbago ito dahil tinulungan niya ako makapag-work,
Wes, ay ba?
Oh.
no? Ang laki ng naging bahagi niya dyan.
Oh, iiyak na yan, iiyak na yan.
At habang buhay ko ipagtatanggol si DIWATA.
Dapat may luha. Ayan.
Di ba?
Iiyak na yan.
Iyak muna tayo. Dito boy, pahinga muna!
Iiyak na yan.
No na!
Ito, bakit mo pinaiyak ko?
O, pero Okay,
Oh, isang isang tanong pa, isang tanong pa.
Baka may tanong pa, no?
may may tatanong tayo.
Oh.
Sim- Siyempre, isang exclusive interview kay Diwa, kay Empakta.
Basta isang, hindi lang isang chapter.
Siyempre, nandito si Tito Boy. Talagang bumisita sa iyo ah parisan dito kay Madam DIWATA. So, ang nakatutok sa iyo yung mga tagahanga sa iyo, Empakta. So, mayroon pa raw sa iyo magbibigay mga damit, mga t-shirt, kung ano-ano pa.
Ah, RTW.
At unti-unti, talagang ang dami nagbibigay sa iyo ng mga supported.
Size ano lang sa akin ha, Empakta.
Empakta, anong masasabi mo dahil isang talk show ang nagbibigay sa'yo na bigyan ka ng pangkabuhayan muli at pangbihis.
Medium. Yan.
Anong masasabi mo sa kanila?
Oh, eh, yan, iyak na talaga to.
Sabihin mo sa kanila.
Ah, maraming maraming
Ah.
Ayan.
salamat po sa lahat
Yan.
Mimiyak na yan.
po ng mga tumulong. Maliit man o malaking bagay ang mga ibinibigay nyo. Sobrang laki nito sa parte ng buhay ko.
Yan.
At yan,
Ah, di, eh, tabi mo na.
at yan po ay urong muna tayo.
Sa kanila. Oh, okay. Ibalik, ibalik mo ng luwa.
Iyak na sana eh.
Ibalik
Ibalik
Okay na, tuloy, tuloy na, tuloy na.
Ano yung next project ni Ma'am Tere? Ano yung mga upcoming?
Ay, oo, abangan po ninyo dahil gaya na, gaya nga ng sinabi
Okay, computer, salamat sa inyo dyan. Ha.
Ano yung mga up- ano yung mga upcoming project?
Na, na, na. Okay, iiyak na sana yun eh.
magiging bahagi ako ng kanyang mga lakad.
Ang layunin ni Ma'am Tere Puno ay mabigyan ng tulong ang mga mahihirap nating mga kababayan at magiging parte tayo noon. At kayong mga vlogger, hangad ko na maging bahagi rin kayo ng programang ito
Ilapit Oh, ilapit mo kami kay Ma'am Tere.
Now na.
upang maipahatid ang mga agenda ni Ate Tere Puno.
Uno.
Oh.
Ilapit mo kami kay Ma'am Tere pag may mga lakad kayo. Ila-
Ay, oo.
Question, question.
Oo, no. Ah, mama, may tanong ka mama.
Oh, question.
Okay, meron ako katanungan kay Empakta siyempre isang exclusive interview one-on-one live na live dito sa Pasay City.
Oh. Oh.
Isang king of talk show na si Tito Boy talaga naman na-shock sa mga pahayag ni Empakta dito sa Pasay City.
Isang sentence lang kasi eh, isang chapter naman yung katanong.
So aalamin natin kay Empakta kasi ang dami ang dami na rin mga nag-sponsor sa kanya. Hindi ka ba nabigla Empakta sa mga nagbibigay sa'yo tapos bigla ka raw nawawala para ka raw bula na nawawala.
Oh.
Oo.
Minsan umuurong ka raw bigla. Pero anong masasabi nila dahil nagtatanong sila bakit si Empakta walang tinda ngayong burger.
Oh, tatlong page na yun.
Hinahanap ka ngayon. So sagutin mo
Oo.
Oh, sagutin mo, Empakta.
sila ngayon. Mauna.
Paghahandaan namin upang mapaganda pa ito. Kaya sabi nga ni Ma'am Tere, maghanda tayo para mapaganda yung pagtitinda mo. Kaya pansamantala mo nang hindi mo na ako nagtinda ngayon. Yung mga basher daw na meron na ako, hindi ko ho hinahangad na magkaroon, magkaroon ng basher o makilala ng higit pa sa kanino man. Dahil ang katayuan ko ho ngayon ay maganda na kahit paano at maging maligaya at komportable po tayo kung ano man po yung medyo narating na natin ngayon. Ang hangad ko na lamang po kung ano man yung magagawa natin tulong at maibahagi sa mga kapwa nating kababayan ay gagawin na lamang po natin. Tito Boy, now na!
Yes.
So guys, ayun na nga ang pahayag ni Empakta. Talagang seryosong tanong, seryosong sagot. Talaga naman, wala siyang itinatago.
Oo.
Talagang lahat gusto niya sabihin.
Naglo tuloy ang iyak.
Gusto niya lahat, inilabas lahat ang ang kasayahan.
Guard kasi.
Dahil ang daming tumutulong sa kanya. Ang daming biyaya na.